Kahit may trabaho, date muna kami ni Mrs. Hey guys, what's up? Kung nakakapanood ka ng vlog ko, sigurado kilala mo to si Jurassic, di ba? Ito motor natin. Si Jurassic. Yan. Ito yung motor natin na 8 years old na, halos. Mag 8 years old nitong July. Siyempre, dahil tumatagal, tumatanda na siya. Binigyan natin siya ng kapatid, guys. Ito siya. Pinapakilala ko guys, ito si Alpha. 5 days old pa lang siya sa akin. Dalawa na silang motor ko ngayon guys. Pero hindi ko masasabing sa vlogging ko nakuha to. Ah. Siyempre nagtatrabaho pa rin tayo. Medyo nakaipon ng konti, nakakuha tayo ng motor na hulugan. Luma na rin kasi itong si Jurassic eh, oh. Halos wasak-wasak na upuan, pero okay pa yan. So, syempre kailangan natin ng isa. Ang plano ko niya kay Jurassic guys, siguro papasidecaran ko na. Para kahit papano mapagsakyan ng pamilya ko. Sasakay ko yung dalawang anak ko, tsaka si Mrs. So yun, update lang tayo sa mga motor ko. <laughs> Guys, huwag kayong magsawang sumubok sa vlogging. Malay nyo one day mamonetize din kayo. Ha? Sus, may extra income talaga ang ano, sa Facebook. Talaga pag-iigihan nyo, pagsisipagan nyo. Ay, merong pera sa vlogging.
At ito nga yung ginawa ko kanina nung kinarwash ko sila. Ay, motor wash pala. Update din tayo sa lagay ng boses ko guys. 3 araw na akong ganito, parang minamalat. Pero kahit papaano medyo nabawasan naman na yung pag-ubo natin. Tsaka yung sipon natin hindi na ganun nakalala. Medyo nakaginhawa na tayo ng konti.
Yung guys, ay hatid natin sa trabaho si Mrs. Liligo lang tayo. Muna kayo. Bye-bye. Pero ano pa yung back ride ko? <laughs> Nagutom yung back ride ko. So daw niya ng Coke float. Pang ano siya?
Fries.
Fries, saka peach mango. Kahit may trabaho, date muna kami ni Mrs. Hello ka ba? Date kami dito sa may Astro. Yo, hello ka ba? May commander na naman ng pagbigyan. <laughs> Yo.
Ang suplada sa camera yan guys, pero sa totoo niya nahihiya talaga siya, ayaw magpa-video. Pero sasama ko siya sa vlog.
Sana all. <laughs>
At nang maihatid na natin guys si Mrs. sa kanyang trabaho, ito dumaan pala ako dito sa may San Joaquin shortcut papuntang Mabalacat.